Thank you so much to all the bloggers and the others um who helped them.
Oh. <laughs> Oo.
Uh, also to help me the um, forest.
Oo. Oh. <laughs> Ang galing.
Thank you so much.
Ang galing mag-English ni nanay, oh.
Wa ko'y grado.
Oh.
Daghan salamat.
Ayo to bro.
May ngudto.
Kuwang ra ba ni kuwang ra ba ni kanang one half? One three delikat gabot ato. Ang katong lima ka one half ba?
Oo. Oo.
Delikat lang ko to bari ko.
Kaya napa, napa sa ni siya additional pod nga kon.
Ako ko
Ngay habilin dito duha lang ka buok mo ra istorya ibalik lang gyud.
Yan po guys, ah, dito kami sa lugar ngayon ni uh, Tatay Saturnino at Nanay Helen. So dito kami sa Loong ngayon, Loong uh, Tabogon. So mayroon na po kaming ano po, uh, materyales na dumating. Yan, sa shout out sa Ilihan Hardware.
Ako ako kaya.
Oh, pangita dito ka ba na? Yan po guys, uh, yung materyales natin. Ayan, mga yero.
Daw ko na ya.
Unsa mo hakot ka?
Oh.
Ha? Kasi pangalan nimo?
Panda.
Wala ka ni eskwela ron?
Wa.
Ngano man ka ni eskwela?
Ako gipaskula ako mama.
Ngano man?
Ako kamata.
Wa ka mata. Nutuhan?
Uh.
Oh, tang ayan po si Panda oh, matabang ko siya kahakot. Hmm. Mangita kauban dito.
Isandig na dito sa kuan bay ka mapigo na lingkong na.
Hmm. Ayan po guys, ah. Mayroon tayong mga plywood.
Di na rin ba? Wa bago pa.
Shout out ni Ma'am Reggie de Labina, ni At Ate Nida. Shout out nila ni sa ano po sa G T M of uh, Niagara Falls, Canada. Sa Lubitania Family sa Kalanan, Tabogon. Salamat na uh, shout out sa inyong lahat. At sa mga sponsor din ni Bro Tata. Sila si Miss R, mga Anonymous.
Nailin.
Oh. Nagkiyong-kiyong na sinahili, no? <laughs> So, nandito po si Nanay, Nanay Helen.
Mao ni sila.
Hmm. Nay! Ya.
Apa ninyo?
Oh, may hapon. So nana gid atong materyales ba?
Kamu rin mag-igo na sir, kay wag ito anay.
Darsa na. Nay!
Bahala lang.
Kumusta naman?
Ama lang gapon.
Ah, nasaan si Tatay Saturnino?
<laughs> Yo!
Nara dito?
Tawag ka lang, sir!
Nara dito. <laughs> Unsa naman na kanang murag lisod-lisod na lagi?
Uy. Ang ako mong tuhod, sir, oy.
Ah, arthritis.
Oh.
Tay! Nana imong materyales ba? Materyales imong balay niabot na ugma sugdan na ni og magtrabaho.
Oo, ko ano man na, sir.
Hmm.
Ako naman naglipyo.
Hmm. Limpyo na? Hmm.
Pero di pa kay tanto kay ang mga bunot na.
Ah.
Pero human-human na na.
Eh, mm, tay, buhatan jud kag mabuhatan na jud kag balay ba?
Oh.
Nana tay materyales.
Oh.
Oh, nana oh.
Oh, nonsan na Mapila ka sakot.
Hmm. <laughs>
Ang kana lang kahoy ay.
Hmm.
Ha? Kahoy.
Ang saya ni ano ni tatay sa Saturnino.
Ako po.
Sobrang saya nila kasi ano po, dumating na po yung materyales natin.
Yeah.
So karon sa may kasulti niyo karon nga nana may materyales na to.
Ay, daghan kayo salamat ninyo, mga ang sa tanang Lord.
Hmm. <laughs>
<laughs> Uy, ano kay ay nakamatudan.
Oh.
Hmm.
Hmm. Tay, dili na ka maulanan tay.
Ha?
Dili na ka maulanan.
Oo.
Hmm.
Di na yun, sir, kay wala, oy.
<laughs>
Lagi laki pa rin ma. Kuan eh.
Yan po, yung yero natin, an andyan na. Saka yung ano natin, yung uh, plywood dito. Pinturahan namin to, Nay. Pagandahin namin, pinturahan. Unsa may gusto nimong color, Nay?
Ah, bisan na lang, wala, oy.
Unsa gusto nimong color?
Basta, importante kini.
Unsa gusto nimong color?
Ah, bisag blow lang.
Ha?
Kay, kanang, hmm.
Blue? Dili ka ganahag pink?
Aka, maklaro kayo ang buling. Abog, baya nga riyang, bisag.
Hmm. Tay, unsay gusto nimong color sa balay nimo, tay?
Ha?
Unsa imong gustong color?
Aw.
Salamat kay ninyo. Ah, bisag, hmm.
Kakanya lang nga.
Kay, ka, ila ka kung sa color.
Itom?
Ah, <laughs> bati po na ito. <laughs> Na, na, ogi, picturean ka.
Hindi kay balo. So nandito na po yung materyales natin, yan. So ang gagawin po natin dito, uh, pagkatapos, uh, pagandahin pa rin natin na uh, pinturahan. Mga solar light, mayroon tayong budget, C R.
So mga ano po, mga sa budget natin ngayon, isakop natin yung ano, yung mga gamit nila sa bahay katulad ng uh, tulugan, mga plato, mga kaldero, lahat-lahat.
Um, ang ako, sir, no, na may usa ka buok kaldero, mura na akong puli-pulihon kanon, hagwaon, then sudan, ug bason.
So mm. Oo.
Nabalo isda.
Mm.
Isa usa lang ka kaldero.
Dungagan tanang imong kaldero pod. Eh, inughuman na lang sa imong balay ha. Mga bata oh, kaway-kaway mo mga bata. Ah, na kaway-kaway.
Na mga sir. Sir. Kinang iguba ana, sir. Pwede ra ang mga kahoy ana og sin ako ihatag ako pagpangkon pagwata pa na siya diha payag.
Oh, pwede ra. Oh, pwede ra unya na natong gubaon ha kung mahuman na tanan ha.
Oo.
Oo.
Ako ihatag niya, sir.
Oo.
Kay ang ibungbo niyang uban sin.
Oo.
Oh. Ari lang ka diha magkuano kay go dan. Okay.
Wala mo eskwela mga bata?
Wala.
Ngano man?
Makamata.
Katong usa wa kamata man na. Wa kuno siya kamatag sayo.
Kamoy mohakot.
Oh, kami.
Kaya ninyo?
Oh, kaya.
Di mo panday bro.
Michael?
Ay kay ka po. Ampay kay na ni Royal mo to.
Hmm.
Ayo ay ko kat diya lang.
Ah, dali ra ma. Kuan.
Kaya sa kanang mumuking lang sa.
Hmm. Shout out ni Jonah Inox na aron dire. Mo na ato ang uh, amiga nga itong followers.
Show up.
Uban nga mag-brake ka sa bante, di ka magtamak sa atras.
Ma mo kuan mo ka?
Tuwar ka to. Agad-agad na ba?
Mo kanindot sa E V. Muna sa ilahang kuan sad. Liti sa Aerox.
Apoy dagan.
Pwede ra mga pupulan o palwa.
May mga mohakot dire dapita oh. Ah, mohakot kuno sila. <laughs>
Kiwin, aptay ko si Ranger.
Aral dapit.
Sir, oh.
Ay sa igpasan kaya.
Yung pangposte natin, pangposte. Mga malalaki yung pangposte natin.
Mo man renewal man. Renewal tanan. Renew sa renew tanan.
Tay, uh, happy na ka magabalay.
Ah. Oh, hapit na.
Ilang tulog na lang.
Oh.
<laughs>
Ang among bugas, sir, puro buyag, sir.
Yeah.
May sisay, ah, thirty kilos pala.
Oh.
Pabaylo ako ko sa kapaya nang.
Oh! Ginindot mo na ito yung
Unom ning haligi, Brad.
Ah.
gagmay tagkaon kay <laughs> murot ang ato bugas.
Mo gyud.
Ilang tulog na lang.
Ang among bugas, sir, puro buyag, sir. May sisay, ah, thirty kilos pala.
Pabaylo ako ko sa kapaya nang.
Oh!
<laughs>
Unom ning haligi, Brad.
Oo.
Gagmay tagkaon kay <laughs> murot ang ato bugas.
Anim yung mga ano natin. Tama nito. Materialis natin, unang materialis, mayroon pa tayong pangalawang materialis para sa C R at saka yung saingan. So ito po, uh, makatayo na to. Uh, may, ang yung uh, sasahig, yung one half natin, yung makapal na marin po ay nahuli. Hindi pa nasali dito. At saka yung ano natin, yung uh, pangdingding natin, ito lang po, uh, plywood. So pinturahan natin to para uh, matibay, hindi madaling masira sa ulan. Hakutin pa to patungo doon sa bahay nila. So nag-abang po ang maghakot yung mga kapitbahay. Hello!
Hello!
Oh, muhakot mo!
Ako!
Oh. So magbayad din. <laughs> Bigyan din natin sila sa paghakot nito para mayroon silang pangbaon sa school. So madami-dami to. So pilay aris amo kinsa may pangulo niya diya, pangulo.
Daray, mo. Ogoy. Salamat, sir.
Oh, sige. Atak.
Fire na, fire.
Pain na, pain!
Mm.
Tana, boy! Tabang ata, boy!
Yan, mga bata oh.
Tabang mo kay aron makakwarta.
Oo.
Hinay lang ha, masuksok mo.
Mm.
Lan, dito may kambit na lan. May kambit.
Limpyo na kayo mong palibot na ba?
La, dali mo diri nay.
Wa pa mahuman, sir.
Gihana nimo na eh, mo yung limpyo ano? Ano lang? Sila ray magkuha na.
Diri ako diri na material. Dinhi lang sunod ibutang. Yan po.
Dito.
Dito po yung tirik. Diri dapit bro.
Mura!
Ah, bago man ang kuha ng binulis.
Yan si tatay. Nagtanaw-tanaw na si tatay.
Pag hindi mahuman sir kay kaon buntag.
Nay, dire dire himo ni mong balay nay dinhi.
Di dai dire.
Ah, diha? Diha imong gusto?
Dire lang, dire. Dire na yo. Diba?
Dinhi ba?
Pudo.
Aba diha ay.
Pwede sa ko
Alihan lagi ka diha lin.
Lan.
Di na gi ka pagiyon.
Ando lang. Diha ando. Aw, diha. Bola aw. Ya kero ko kalito, may diha kay mati man po na sa igagaw. Pagkaon. Pag ginan ako mahuman sila kay basa. Ako na naingat labyog ba. Sira?
Asa kutob ng yuta dito?
Kana ay.
Ah, diha na ko
Pero gyanan mo na motor. Tumira niya ko pagkumangkon. Kay mukuwang. Wala pasayang sa ako. Kita.
Sa paila sir.
Kinautan ako sa O B.
Naa man wire di oh. Mubo.
Wifi ni.
Lagi.
Niya ka to may wire. Dito.
Naa day wire bro.
Wifi na.
No na eh.
Akin eh. Pwede na tukuran. Tukuran sa. Di guide lubi.
Ma, wala nila ay kilid.
Ha?
Dire ay, wa marin madunot ang ano
Ari kilid.
Ana diha?
mawanan dapika. Marin lang dire. Nenang mausan lang ang trabaho.
Oh, ikaw bahala ha. Lambot, wa man lagi ang butot ang tina.
Ano dong?
Dili.
<laughs>
Kana kare. Sila mo dito, baka ang mga ba. Punta sa kalsada. Nya ang mga hakot nalay mga hakot sa hakot.
Ah, upat dala. Ano di bangag?
Ah, kay salamat sir.
Lagi bangag dire nay.
Tabang sir. Kato sir?
Unsa nang bangag? Unsa man ang bangag diha nay?
Kinautan na ako sa O B, anak gitason niya kini kay hawana naman na kay imao kalsada sa ko pagkumangkon. Nya makita namang robot mo na iyahan na lang diyang mag Siya siyang hugaw. Pero di makaya na siya.
Hmm.
Daghang kuan siguro. Tabunan lang po nako aron di mo alis nga po ba kay baho, baho bayag ko ani.
Si ano.
Di naman to mo rin tagihan. Dapat sikat-sikat.
Asa rin tagiya na niya ang balay? Ay, layo agad.
Ang igagaw pa nagda kay gidari ay sa anak ya. Di ambisyon ito siya magbago og bay. Kanindot pa ng ilang bay kaysa ako ah. Kay panday man sa to iyang bana pod. Puro may nagtrabaho ana. Na ang ambisyon na eh. Ka
Tubo.
Yun, mana magkag pobre. Imo nang swerte.
Ay, tipo ng tanan ko.
Mm. Dali ra.
Oy, kay kuan dong. May wire dong.
Ang wifi dong. I kuan. Ya.
May tuwalya dong. Tiit. Sabi dong.
Ang
Dito lang ah, kilid, ah, dito. Kay
Dito ta.
ang pandol nga bata ba masamad.
Upat.
Upat ra? Lima na, lima.
Unsa man?
Lima na. Same, lima nang
Kani akong palitan pag duwa ka isa kani ang ko sa bumangkon maestra.
Daghan pala dong.
Gamay lang.
Ano?
Ang gwapo ano dito ni na
Lansang lang Last na.
So.
Kaya
Unong sa dong?
anang baya. Kana.
Hinay hinay lang.
Kanilang silong.
Na.
Butang og
Okay, last na lang na do. Wala dito? Ay, thank you. Salamat.
Yan, ito yung ano natin, plywood.
Salamat ninyo, Blang. Kasi kay tuod blang. May kamo nimo. Kita ka boxing niya nila. Way labo sa Eloy kumura.
Sumbaga kay
Ay, magtunton. Ato ka sa mga boksidor. Ayaw ko.
ayoko na.
So magbigay din tayo ng uh, pang ano nila, para pang snacks. Ikaw rin mo kunit na eh.
Ah, pwede.
One, two.
Duha na lang, boss. Katong tiguang usan laki.
Thank you.
Uh, tagalan po ng mga bata ha.
Anya, ma mga bata.
Ah, pila ta kabok? Pundok mo dire.
<laughs>
Wala tay.
Daghang kayo salamat niyo, sir, sa mga
Dito sa mo, dito sa mo dapit.
Otso. Walo.
nagtabang-tabang pod sa
Uh,
Otso, otso.
himuono ninyong balay namo.
oo.
Mga silingan nako, pagumangkon ng mga bata.
Ang kanang nanabang, kanang nanabang mga pagumangkon ro mga silingan.
Ha, um. Oo, um.
Oo.
Pito walo lagi.
So, ugma nay bukas, uh, umpisahan na sa karpintero yung bahay ninyo.
Wa man ay labot.
Pero mayroon pa tayong uh, pangalawang materyales sa C R at saka sa yung saingan ninyo. So sa ano lang, sa sunod na araw na lang ipatayo muna itong ano po, itong materyales natin ngayon. So ang uh, gagawin na ni bukas, i-ano natin ang plastada ng bahay ninyo kasi lupa naman ninyo dito. So diyan siguro magatubang siguro dire unsay plastada ni ugma. So ato ning planohon nga manindot og porma ang inyong balay. Ha? Oh, so klaro na gyud kaayo na na gyud mo'y balay kay naa na may materyales. Ha? Tay?
Oh, ito, ha?
Ah.
Salamat kayo ninyo, sir.
Oo. Oo.
Tanang nagtabang po ninyo.
Eh, English ha? English ha? Kay nindot ang English.
Hmm.
Thank you so much to all the bloggers and the others um who helped them.
Oh. <laughs> Oo.
Uh, also to help me the um, forest.
<laughs> Oo. Oh. <laughs> Ang galing.
Thank you so much.
Ang galing mag-English ni nanay oh.
Wa ko'y grado eh.
Oo. Ako sa kamukanta na eh. Na, nasa kay kanta.
Kato din.
Unsa may kanta po nimo nay?
Don't forget to remember.
Ah, sige ka na, sige ka na. Mukanta si nanay oh.
Hmm.
Oo.
<laughs> Di sir, joke lang sir eh.
Uh, uh, testing eh, testing eh.
<laughs> Manustos pa sa ko.
Oh. Oh, manusos pa ni.
Kabako man ko papel. Ako ilagam.
Pero naa jud kay talent na, naa jud kay talent kanta.
Oh, na.
Oo.
Oh, uh, sige na, testing na. Uh, <laughs> tay, si tatay, si tatay.
Mm. <laughs>
Tay, unsay kasulti nimo tay?
Kanang, ah, kanan
Aha.
Unsay unsay may kasulti?
on.
Daghan salamat.
Oo. <laughs> Ayan, na lipay tayo, lipay.
Lipay.
Nga himo na kagbalay.
Oh.
So dili nan dili na ka maghigda aning tulo.
Oh.
Uh, tulo kay ni dinhi na magabi na no.
Oh. Oh, diyaw na yung sako iya man ang sahod pero katopong na to yung kilid.
Uh, oo. Oo. So mao ning kuan na mao, mao ni ilang kahimtang diri guys sa mga nakapanood sa vlog ni Bro Tata at saka yung last vlog natin.
Basta sa
So yan po, masimulan na bukas, magkaroon na sila ng bahay. So kumpletuhin natin to pagkatapos ng bahay nila, lagyan natin ng ilaw, mga tulugan nila, yung mga yung mga mga hub, mga kumot, mga banig, mga mga gamit nila, mga termo, yung mga gamit sa kusina, kumpletuhin natin to. Ah, uh, yan, uh, maraming salamat talaga sa mga maraming salamat sa mga nag-abot.
kana pero daghan pong salamat.
Si uh, tingnan natin. So salamat talaga nagkaroon tayo ng budget para sa kanila po. So hindi tayo mahirapan sa budget nito. Maliit lang na kubo ang gagawin natin kasi dalawa lang sila, pero uh, hindi tayo mahirapan sa budget kasi mayroon ding mga nag-abot. So sa akin, sa akin po, ang nag-abot sa akin, ito po Ma'am Reggie de la Vina, maraming salamat, uh, twenty-eight thousand four hundred ninety-four. Si Ate Nida, maraming salamat, uh, maraming salamat Ate Nida sa atin Grace, uh, to twenty thousand. Ang G T M ada five thousand sixty-one. Ang Lubitania Family sa Kalanan, Kalanan Tabugon, Lubitan, Lubitania Family six thousand. Maraming salamat po sa inyo. At saka kay Bro Tata, mayroon din sa inyo bro, no?
Um, meron din.
Oo.
Meron din nagpaabot.
Oh, so i-combine natin to. Uh, mayroon pa tayong mga C R gagawin. At saka mayroon pa tayong saingan. So pagandahin natin yung bahay nila. I-jealousy natin. Tapos pinturahan natin. So sakto-sakto tong budget natin. Uh, galing sa sponsor, uh, sa sponsor ko na pinadaan sa akin at uh, kay Bro Tata. So sa sunod na araw, i ano uh, mag-vlog mag-vlog sa kanay bro, no.
Hmm.
I, ma mapanood din niyo kay Bro Tata kung magkano yung uh, kay Bro Tata na likom para dito. So uh, bukod sa bahay, mga gamit din nila. Ilaw. So marami pa tayong gagawin nito para sa kanila. Daghan kay ming kuan na mga plano sa inyo anay ha.
Ay, daghan kay salamat.
Uh, oo, sige.
Bisan lang sa tug ingon ani lang basta eh, ato lig-on.
Oh, basta di lang gid matuloan.
Pero kani surprise kani namo nga aw mahatagan man gyapon sa Ginoo.
Uh.
Basta mukao lang.
<laughs>
Maayong panglawas.
Oo.
Nya karon o gani.
Basta mukaon lang na buhi gid no.
Ah, bugos na mo ya iban.
Mm. Daghan pa mo bugas. Mm.
Hmm, sila bugas.
Upat man dala siya ka tag five.
Mm.
Yan ang yung pako natin, yung isang uh, karton yung pako natin. Oo. So, nay, ang lansang na itago ni nay ha.
Oh, away manghilabot sila sir.
Ay, ay.
Daghan kay ito.
Muruling man ni sa sarlong magabi, kadlawon.
Muruya na nga to, boy. Ha? Muruya na nga to.
Sige na, babay na sa inyo.
Sige, salamat kayo.
Mm.
Daghan kayo salamat.
Tay, are babay.
Unta, tagan gyapon tag maayong panglawas.
Babay, babay ha.
Oh, bye-bye.
Moare ang panday ugma.
Oh.
Uh, uh, si Tatay Saturnino o si Nanay Helen. Uh, sa mga nagtanong po,
Tapos
Managsuon man na sila, god.
uh, hindi po sila mag-asawa. Sa mga nagtanong po ay magkapatid po sila. Mga walay mga anak.
Managsuon man sila, magwag manghod.
naa.
Na kay anak na eh.
Mm, pinandulan.
Naa, duha ka buok.
Asa naman ron?
Sa Bohol, nakoy apo usa.
Tuwa pa Mindanao usa.
Oh, pa-eskwela pa to na mag-ilag-al.
Ulitaw tong usa. Sa Mindanao.
Oh, ano day kay anak duha ang imong bana?
Wa, naangkan.
Wala, pinandulan.
Ah, pinaangkan ka. So na kay anak duha di ay. Is tatay may walay anak.
Mm. Wala.
Ulitaw.
Oh, so sa mga nagtanong po, sila po ay magkapatid, hindi po sila mag-asawa. Yan po, ah, maraming salamat po sa inyo sa panonood. Uh, uh, antabayanan lang ninyo, uh, subaybayan nyo ang, ang upload na video namin dito sa kina tatay at na nanay po. Yan, uh, hanggang matapos ang bahay nila. Pagandahin natin yung bahay nila.
Bye.
Bye.
Oh.
Bye-bye.
Uh,
Bye-bye.
<laughs> Daghang kayo salamat.
sige, adto sa amin ha.
Oh.
God bless you all.
Adto sa amin. Adto sa amin. Yeah.
Unya na dito ubos, mga ikujunan ko.
<laughs>